Mga kaigsunan natin ay nabasa sa comment section ng kaigsunan nga nag nga Balhinas Katoliko, ingon po si James Byron nga Atay na, samot na tagka-impirno ana, mga sayop ang mga pagtulunan Mga kaigsunan kining tawa na wamang gini may oh. Nga ugubalhin siya, siya sa Katoliko, siya sa tinuod Nga tinuohan nga gitukod ni Kristo Kaya ugnakas gawas, di na kang Kristo, so ang siguro isiguro? So ang kasiguruan nun ta diri sa tinukod ni Kristo nga iglesia, kay aron nga sigurado. naman, San Mateo 16-18 nga si Kristo nagtukod. Una, pag abot sa Episo 5-23 mag -i -i kanang simbahan na ngayang gitukod, iyang pagaluson. O, huwag to agad ito mga kang magkinabuhi kag maayo, di sigurado. Nga naman, siya'y ulo sa iglesia nga iyang gitukod. una adto ka dito sa gawas kinsa may nangulo ninyo dito <laughs> posible po nga na gud so nga kani nga comments wa tay siguro ana uwa puta pud kahibaw na ana nga tinhuan ana. nga naman di man siya gustos katuliko. nga ko ni Kristo adto gyud siya ko og tao nala adto ka dito arong wa kay siguro sa kaluwasan